Magandang gabi sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So pag-usapan natin ngayong gabi ang pag-aalaga ng sisiw. Ano? So paano nga ba ang tamang pag-aalaga ng sisiw? Kasi uh, marami sa ating subscribers, marami sa ating uh, mga followers ang nagtatanong kung paano nga ba mag-alaga ng sisiw. Uh, ito po ano, ang, ang i-discuss ko sa inyo is konsepto, proseso at kung uh, kung ano ang buong konsepto ng buong sistema. Kasi hindi isang programa ang makakapagsagot ng uh, tanong na yan. Kasi unang-una, ang pag-aalaga ng sisiw, para mabuhay mo sila ng healthy, ng maayos, kailangan may maayos kang programa, programa sa paglilinis ng mga uh, kulungan, programa sa pagbabakuna, programa sa range area kung saan mo sila ilalagay, programa against sa mga predators, programa sa feeding kung tama ang pakain mo, programa sa vitamins, programa sa supplementation, programa sa paggagamot. So kumbaga, uh, ang pag-aalaga ng sisiw kailangan interrelated ang mga programa. Ano? So hindi natin yung masasagot na anong vitamins ang ginagamit natin. Hindi mo mapapalaki ng tama ang sisiw kung popokus ka lang sa vitamins. Kasi sabi ko nga, ang vitamin supplementation is binibigay natin yan although kailangan na kailangan dahil yung lalo yung mga nasa brooder, mga nasa kulungan ng mga manok, hindi nila nakukuha ang mga natural na mga uh, nutrients na kailangan ng katawan nila, kaya kailangan natin silang bigyan ng supplementation. Lalo kung crowded, masyadong madami, kailangan ng supplementation. Ngayon, uh, sabi ko nga, dapat naiintindihan natin ang proseso at sistema. May sarili tayong ginagawang proseso at sistema. So unang-una, uh, pinaka-importante sa ngayon, ano, sa panahon ngayon, yung programa at sistema sa pagbabakuna. So dito sa Logis Sisiw Academy Farm, uh, nag-i-implement kami dito ng uh, limang klaseng bakuna. Unang-una, uh, pang seventh day, ano, pang pitong araw ng sisiw, babakunahan namin ng B one B one. So ito yung uh, parang mahinang bersyon ng uh, bakuna para sa peste or Newcastle disease. So B one B one. Pag fourteen days, babakunahan naman namin, namin siya ng Lasota. Ano? So Lasota sa Kagumburo, sabay silang binabakuna. So ang gumburo, uh, pinapatak sa bibig. Ang Lasota naman, pinapatak sa ilong. So day fourteen. Day twenty-one, fowl pox, ano, yung tinutusok dito sa pakpak. So day twenty-one ang ginagamit na, uh, day twenty-one namin binabakunahan kasi more than day twenty-one, uh, nagkakaroon na ng bulutong ang mga sisiw kasi naglalaro-laro na sila, nagtutukaan na sila. Ang mga konting sugat sa balat nila na opening, pinapasukan ng bakterya, pinapasukan ng virus, yun ang nag-uumpisa ng fowl pox o bulutong at mahirap nang gamutin pag naumpisahan yan, hindi mo na maisasalba yan. At ang masama pa, kung kailan nagkabulutong, saka ka magbabakuna, mas lalong lumalala ang bulutong ang impeksyon. Kaya talagang importante-importante ang timing ng bakuna. So day twenty-one. Pag, uh, pag day thirty-five, binibigyan namin sila ng Lasota. Ah, sorry, sorry. Binibigyan namin sila ng uh, Coryza. Coryza vaccine. So, tandaan natin, ano? So, day seven, B one B one. Uh, day fourteen, uh, Lasota, saka Gumboro. So, tatlo na yon. Day twenty-one, Fowl Pox. So, apat. So, day thirty-five is uh, Coryza. So, limang klaseng bakuna. Yun ang vaccination program natin. And pag-harvest naman, pag four and a half months old, four months old, pag-harvest, bakuna na naman tayo ng uh, Coryza at bakuna na naman tayo ng fowl pox kasi tinatamaan pa rin sila ng uh, bulutong pag na-harvest natin sila. So, yun ang vaccination program. So, programa naman sa paglilinis. So, dito sa amin, since uh, beddings ang ginagamit namin, uh, ipa ang ginaga- ginagamit naming beddings or bedsheet. So, every three days kami nagpapalit, every three days kaming nagdi-disinfect. So, yun ang programa namin sa kalinisan. So, ang programa naman sa pagpapakain, kailangan uh, malinis lagi ang pakainan. Tapos, uh, six A M, pakain na sa mga sisiw. So, three or four times a day ang pakain sa mga alaga nating mga sisiw hanggang sa bago magdilim. Tapos, ang programa naman sa pagtutubig, kailangan laging malinis. At the same time, kailangan maunang gumising ang tagapag-alaga ng sisiw para maunang ibigay ang tubig bago ang pagkain. So, yun ang programa natin sa feeding and uh, watering, ano, pati ang cleanliness. Ngayon, kailangan din naman natin ng programa sa paggagamot kasi minsan, unang-una, alam naman, alam natin dapat kung anong tumatamang sakit. Kasi dalawa lang naman, sabi ko nga, dalawang general na sakit ng mga uh, manok. So, respiratory saka intestinal. Ibig sabihin, respiratory, ito yung mga sipon-sipon, intestinal, ito yung mga cholera at uh, mga coccidiosis. Ano? So, ito yung tumatama sa bituka ng manok. So, ngayon, uh, dapat alam din natin ang mga sistema nun para may programa tayo sa paggagamot. So, usually, ang mga sisiw na one, one day to three months old, ang tumatama dyan na sakit sa bituka is coccidiosis. So, may, uh, may ActiHealth tayong gamot na ginagamit dyan na Amprolium. So, napaka-effective. So, wala tayong, wala tayong problema. So, once na na-diagnose natin na uh, Ang ipot nila medyo basa. Basa pa lang ano, hindi pa umiipot ng dugo. Basa pa lang, medyo malansa na. Ibig sabihin may tama na yan. Inuumpisahan ng tamaan niya ng coccidiosis. So ginagamot na natin ang Amprolium sa painom for three to five days. So after that, mawawala na naman yan. And after mga two weeks, three weeks, babalik na naman yan. So bibigyan na naman natin sila ng gamot. Kasi pabalik-balik lang yan. Hindi mo naman mawawala kasi ang sakit na coccidiosis sa mga manok. So sa mga alaga natin sisiw. Pero pag three months old pataas, matigas na ang bituka niyan, hindi natatamaan yan. So ang posibleng tumama naman dyan is fowl cholera. So meron naman tayong gamot na ActiHealth para sa fowl cholera. So yung fowl cholera, ito yung uh, umiipot ng puti, umiipot ng berde ang mga manok natin, nanunuyo ang paa at bigla na lang namamatay dahil sa dehydration. So pwede may mga salmonella at kung ano pa na nakapasok sa tiyan niya, nakakain ng madumi, nakainom ng madumi, kaya talagang tatamaan. So may hiwalay naman tayong programa ng paggagamot para doon. So yun lang naman ang binabantayan sa akin ha, sa experience ko, yung dalawang yun lang naman na klase ng sakit ang binabantayan ko sa stages ng paglaki ng mga sisiw. One day to three months old, ang ginagamit ko na gamot dyan is Amprolium, ano, ActiHealth na uh, Digesta Cure one. So pag three months old pataas, ang pwedeng tumama na dyan is fowl cholera. Kaya ang gamot ko naman dyan is Digesta Cure two. Para masigurado ko sila na malinis ang bituka, hindi sila tamaan ng kung anong klaseng sakit na related sa bituka hanggang paglaki, hanggang pag-harvest. Ngayon naman, ang isa sa mga pinaka-common, pinaka-common naman na sakit na tumatama sa mga manok natin, sa mga sisiw, is yung sa respiratory, yung mga sipon-sipon. Kasi pag na-stress sila, siksikan masyadong mainit sa loob ng brooder, iibang pakiramdam, magtutubig ang ilong, magkakasipon, mag-uumpisa ng sipon. Pag uminom sila, pag tumuka sila, tumulo ang sipon sa pakainan, sa painuman, maiinom lang lahat, contaminated na lahat na may tama yan. Kaya importante talaga ang early detection sa sakit. So take note, ano, sa programa sa paggagamot, kailangan early detection ang number one. So pag sa amin dito sa Logi Sisiw Academy Farm, pag napansin namin na ang isang batch meron ng may konting basa-basa sa ilong, binibigyan na namin lahat yan ng Respiracure one or ito yung ActiHealth na gamot na ginagamit namin na proven ko na rin naman dito sa operation ng farm. So, madali siyang gamutin. three to five days, tuyo na ang sipon, tuloy-tuloy na naman sila. So, imo-monitor lang natin kung kailan sila uh, magkakaroon kasi nga, since nasa lupa sila, twenty-four seven o kung ano paman, talagang exposed sila sa bakterya kasi eh, ang Pilipinas is a tropical country na lahat ng bakterya nandito. So, wala kang magagawa kundi kontrolin, hindi mo naman siya mai-eliminate. So, kasabay ng paggagamot, kasabay ng paglilinis, kasabay ng pagdi-disinfect para makontrol natin ang pag-build up ng mga bakterya at mga viruses. Makontrol natin ang pag-build up ng uh, Bacteria at viruses. So yun ang programa natin sa paggagamot. So parang napakasimple lang, pero ang talagang kailangan natin is early detection. Kailangan maaga nating mapansin. Otherwise, masasayang lang. Tapos ano, bukod doon sa programa natin sa kalinisan, sa pagpapainom, sa pagpapakain, dapat uh, yung stages niya, ano, masundan natin ang stages ng paglaki ng manok ng requirement ng katawan niya. So dito sa Logi Sisiw Academy Farm, uh, I am an endorser of B M E G and uh, kung bakit B M E G ang ginagamit ko, unang-una, ang score, ang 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 supply is consistent. Ang supply is consistent. So matagal na silang uh, brand, standing brand for how many years, and reliable ang supply, reliable ang supply chain nila kasi may stress ang mga manok natin pag papalit-palit tayo ng pagkain dahil walang supply sa area natin. So I suggest kung anong uh, merong supply, kung anong abundant ang supply na feeds sa area nyo, yun ang ipakain nyo. Kasi talagang mahihirapan kayo pagpapalit-palit, pwede maglugon, pwede magkasakit ang manok or whatever, maapektuhan ang growth niya. So, ang programa naman sa feeding, napaka-importante kasi pag hindi mo nasabayan ang paglaki ng manok ng pagbibigay ng tamang pakain, tamang dami ng pagkain, tamang klase ng pagkain, mababansot yan, madidelay yan sa paglaki. Mapapansin mo, baka mga balahibo niyan, kulot-kulot o kung ano, ang buntot niya, sira-sira. Kasi talagang malaking bagay ang tama ang nutrisyon na nabibigay natin. Tapos bukod dyan, ano, uh, programa din sa pag-harvest. Kailangan nakaprograma ang pag-harvest natin. At kailangan nakaprograma din ang pagtatali. So sa mga videos na nabanggit natin nung una, talagang uh, kung bakit segment by segment kung uh, dinidiscuss lahat ng ito, itong binabanggit ko sa video na to, summary lang to, pero mayroon tayong segmented na mga videos dahil talagang kailangan masundan natin ang tamang programa. So sabi ko nga sa inyo, nakaprograma talaga dapat lahat ng uh, kailangan natin gawin para mabuhay natin ng tama ang mga alaga nating sisiw. So yun lang guys, maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Logi Sisiw Academy.